Worst game ni D'Angelo Russell naranasan ng Lakers this game. Malik Monk binaliwala lang ang alok ni LeBron. Natakot pa nga ang isang Kings player sa kanya. LA Lakers looking to get revenge laban sa Kings. Magawa kaya nila ito or 4-0 season series sweep ang mangyari? Well, first quarter agad natin, take over mode agad itong si Austin Reaves para sa Lakers. Mamaw mode agad, 11 points out of the 13 points ng Lakers sa kanya. Pero hindi naman nagpahuli dito ang Sacramento. Nakadikit nga lang sila, 13-9 ang score natin. At ang LA Lakers, mga idol, pinagpatuloy lang naman ang magandang start nila dito. Tapos grabe din ang atake dito ni Harrison Barnes, monster dunk, at nauwi nga tayo sa back and forth na laban kung saan ang Lakers may hawak ng lamang dito, pero sa ending natin, depensa ng Sacramento Kings naging sikreto nga nila para makadikit dito sa team ng LA Lakers at tinapos nila ang quarter na tie ang laban na 29 points. At sa ating second quarter naman, the back and forth sa opensa ay nagpatuloy nga para sa dalawang kupunan sa first 3 minutes natin at patuloy nga na tied ang ating score. Pero pinalamang nga ni LeBron James ang LA Lakers matapos ng kanyang 3-pointer. Tapos si Malik Monk hindi nga pinansin ang alok na tulong ni LeBron matapos ng foul. Then after nyan, bumawi na ang Kings, lumamang na sila, mga idol, at yan ay ginawa nga nila sa free throw line. Ito namang si Malik Monk nadali nga nang subukan pigilan si AD, nabalik tuloy siya sa locker room and then Rui Hachimura. Big plays para nga sa Lakers pangsagot dito sa Sacramento Kings at para nga hindi sila palayuin. At grabing block din ang ginawa ni AD, lamon nga si Harrison Barnes. Tapos sa huli, mga idol, ay naging offensive showcase na tayo ng dalawang koponan. Sagutan nga sila sa opensa kung saan si Reaves ang nanguna para sa Lakers at si Duarte naman para nga sa Kings. At sa pagtatapos ng ating second quarter, ang home team ang may kalamangan dyan, 60-56. At sa ating third quarter naman, steal and a dunk agad ang ginawa dito ng Sacramento Kings. Tapos dinagdagan pa ni Harrison Barnes at ito namang si Keon Ellis natakot sa presensya ni LeBron James, traveling violation. Pero hindi na nga rin nila napigilan ang pag-angat ng Sacramento dito nang dahil sa dami nilang turnovers, down na sila ngayon by 12 points, timeout si Darvin Ham. And a very ugly third quarter nga para sa Lakers nang dahil wala silang rhythm offensively, hirap na hirap nga pumuntos, dami pang turnovers. Kaya naman kinailang sila dito ng Sacramento Kings. At sa pagtatapos ng ating third quarter, meron na ngang 15 point lead sila, 88-73. At para nga sa ating fourth quarter, bay mukhang gusto nang tapusin ng Kings na maagang labang ito. Ginawa ng 16 points ang kalamangan nila. Nang tatrash talk na rin dito ang bench warmer lang ng Sacramento Kings kay LeBron James, kaya't sinagot niya yan ng back-to-back dunks. Mukhang nabwisit nga siya. Timeout biglang Sacramento Kings. Nababa pa nga ng Lakers sa single digits ang lamang sa kanila pero hindi nga nila mapigilan ng Kings sa opensa kung saan ganyan na ang naging storya natin for the rest of the fourth quarter. Talo ang LA Lakers, season series sweep 4-0.